Ating bigyang pugay at saluduhin ang ating watawat ng bansang Pilipinas.
Doze on the track. Doze on the track. Doze on the track. Doze on the track.
Yo, yo, yo. Ito ang kwento ng watawat, simbolo ng ating dangal. Pakinggan mo, damhin mo, puso'y maglalakbay sa kasaysayan. Sa bawat hibla ng tela may kwento ng laban. Tatlong bituin, isang araw, sagisag ng bayan. Puting tatsulok, kulay asul at pula, kalayaan ang sigaw, hindi kailanman mawawala. Puting kulay, kapayapaan ang dala. Asul na langit, katapatan ng dala. Pulang apoy, tapang ng dugo ng mga bayani. Watawat ng Pilipinas, sagisag ang ating mga pangarap. Itaas natin, ipagmamalaki. Watawat ng bayan, puso'y naglalakbay. Sa bawat hangin, sa bawat araw, dangal ng Pilipino, walang kapantay. Sa ilalim ng watawat tayo nagkakaisa, mga pangarap sama-samang tinatahak. Mula Luzon, Visayas at Mindanao, isang bansa, isang diwa, iisa ang sigaw. Mga bayani sa dugo'y nag-alay, kalayaan ay pinaglaban, di basta-basta. Watawat na ito, hindi lang tela, ito ang buhay, puso at kaluluwa. Itataas natin, ipagmamalaki. Watawat ng bayan, puso'y naglalakbay. Sa bawat hangin, sa bawat araw, dangal ng Pilipino, walang kapantay. Yeah. Kahit saan man tayo mapadpad, watawat ang gabay, ilaw sa dilim. Sa unos at bagyo, di tayo matitinag. Bayan nating mahal, kailan may di magwawakas. Sa bawat pag-ikot ng mundo, watawat natin di maglalaho. Simbolo ng pag-asa, lakas at tapang. Sa puso ng bawat Pilipino, ito'y buhay na awit. Kaya itaas ang watawat, ipakita sa mundo na tayo may dangal, di basta sumusuko. Sa bawat kulay, may kwento ng tagumpay. Watawat ng Pilipinas, sa puso'y buhay. Yo, ito ang watawat sagisag ng bayan. Pilipinas, aming mahal hanggang sa dulo ng panahon. Ipagmalaki, ipaglaban, huwag hayaang mawala. Watawat ng Pilipinas, sa puso'y mananatili magpakailanman. Salamat, Pilipinas. Yo.